Ayan, nagagala na naman yung mga batang gala ng Europe.
Try agad, no?
May ukay-ukay din pala dito eh. Oh. Tingin-tingin kami ng ukay-ukay. Ayan, nagagala na naman yung mga batang gala ng Europe. May ukay-ukay din pala dito eh. Oh. Tingin-tingin kami ng ukay-ukay. Ayan oh, parang ano lang, normal na normal lang ang panahon talaga dito. Para ka lang Pilipinas, nasa Pilipinas. Para lang kami mga uto-uto rito na nakagala sa kalsada. Oh. Okay mga yan, oh. Ayan, oh. Yan, ang tambay ng Europa. Kainan na naman ang mga batang gala. Oh.
Grabe sa akin.
Ang laki, oh. Laki sa sandwich to.
Mga bote nyo ha.
Grabe.
Okay. Ibibenta natin yan.
Ang laki ng sandwich, oh. Oh. Lintik yan. Sama na tanghalian ng hapunan dito. Grabe.
Plastic para sa...
Ayan, hindi na makagalaw yung dalawa sa kakain, oh. Si Soy Soy, hindi na makagalaw, oh.
Grabe.
Fantastic.
Almusal.
Ang sarap ng buhay ng mga tambay na to. Yan, oh, hoy, ayun, oh. Kain tayo, mga boss. Ang laki, oh. Parang hindi makagat yung sandwich, ah.
Sarap ang buhay.
Ang laki, oh. Saan ka pa? Parang hindi makagat, ah.
Hindi shawarma.
Ang laki, oh. Panghapunan na to, tsaka tanghalian, sama na.
Shawarma.
Mamamaya tayo nito. Ah, mamamaya tayo nito. Ha?
Pag kalat ka. Yan yan.
Dito shawarma eh, no?
Napil ko yun, pakita.
Mukhang iti-take away ko lang to.
Ah.
Puno na eh.
Meron pala, no?
Malapit dito.
Ubus. Hindi pa nga naubusan na ito. Pakita mo doon, oh, nakabidyo yan.
Ang laki oh. Para maubos ito oh.
Masal.
Tingnan nyo nga kung halatang kumakain ako ng shawarma. Parang wala namang kadumi-dumi, di ba?
Sobrang laki, no?
Tama lang to kasi maglalakad tayo pa ano eh, pabalik eh. Boss, i-google mo na lang ha. I-google mo na lang mamaya gawin ka yung address natin sa bahay.
Hindi, yan lang yan. Kalsada na yan, diretso.
Live yan ba?
Hindi.
Panginoon. Kain na lang.
Stop, stop.
Kaya natin.
Ang baka yan. Baka ba yan?
Hindi pa, paano natin ito mga videoan?
Kaya nga.
Može blagi, ali skroz malo toliko. Zelena i to je to, i sir ovdje.
Busog ako sa kumain ng kanin eh. Kanin.
Doon sa quartz, dito lang to yung kinainan natin sa may medikalan.
Singko lang to?
Oo. Yung trees, tama lang. Tama-tama to, hanggang alas 12 na ito mga boss. Hanggang alas 12 na kakain.
Ah, hindi yan maubos eh.
Parang kasi laki ng kinain natin doon, no? Jumbo, no?
Mas malaki to.
Taj odmah, možda bude jelo.
Gulay lang to, ha?
Taj je
Alat yun.
Balat na lang.
Alat lang.
Yun lang, walang upuan.
Dapat parang hindi ko na talaga ng ano? Mga gulay.
Ang hirap ubusin. Para may mga bata dito. Walang upuan.
Pakahirap ubusin, boss. Pakahirap ubusin. Parang ayoko na.
Hindi. Ito. Grabe. Laki.
Hirap ubusin. Sama ng tanghalian dito tsaka hapunan.
Hirap ubusin. Laki rin namin ang ubos to.
Tama yan, tama na naman.
Ang kable eh.
Busog. Grabe yung kinain namin yan. Mas malaki pa doon
Kailan naman nakuha yung lisensya natin?
sa kinain namin kahapon. Ayan o, lalo tuloy lumaki tiyan ko. Solve, solve, solve.
Kailan natin nakuha yung lisensya natin? Kailan kaya?
Ayan o.
Yung lisensya natin.
Nanahimik sa gilid si pare ko. Busog din eh.
Parang buhaya ako.
Pagka
Parang buhaya eh. Pagkabusog, hindi makagalaw.
<laughs>
Kailan na release ng ano natin?
Wednesday.
Wednesday?
Makaiga ng buwan.
Ito na, mga tambay na kakakain lang.
1 to
Busog na busog na naman.
Ay, dito mababawasan bukas. Sa may birthday.
Busog-busog na naman ang mga tambay.
Oo.
Hindi, share mo na.
Hindi na yung birthday. Sharing birthday.
Eh, siyempre, ganun yan eh. May birthday, di ba? O, magre-regalo ka.
Kailangan may regalo.
Di ba? Dapat na may regalo pag may birthday. Oo, hindi naman ako masira sa regalo kahit na
O edi, o nga pala ano, pinapaalam po ng ating grupo na birthday ni Paring John bukas.
Acceptable lang. Yan mahirap dito. Right na kago, may pakaliwa.
Debo ni Paring John bukas.
gold birthday.
Golden ball.
Golden Boy.
Walang wala. Ito ang mga pag-inumin dito.
The Golden Boy.
Black.
Sa mga nakakakilala dyan, pwede na kayo magpadala ng paregalo dyan. Huwag niyong kalilimutan, bukas na bukas din.
Oo. Oh, birthday kailangan talaga yan.
Baka naman. Baka naman. Baka naman, Kuya Coco.
Toilet tayo. Ha? Toilet tayo. Saan na punta? Toilet. Oh, punta mo doon. May Pilipina doon. Saan dyan? Ayan, yan, yan. Fresh corner.
Dito sa loob, oh, pwede rin.
Tara, punta tayo doon. Tara.
Wala dito sa Saan muna kayo, may Pilipina.
Dito sa loob. Ayan na naman mga kaibigan, oh, ang train dito sa Europe. Kuha siya ng pasahero doon, nandun yung kanyang bus stop.
Bawal daw, bawal. Ano? Bawal. Sabi,
Number 11.
laking tao pa ng banda rito.
O tara, tayo, tumawid tayo doon sa kabila.
Pwede tayo sumakay dyan, number 11.
Ha?
Pwede tayo sumakay dyan, pabalik.
After 1 hour, babalik tayo doon.
Pabalik, pabalik, oh.
Oh, diretso lang yan eh.
Tara na naman.
Share muna tayo eh.
Akala ko punta tayo. Tara. Go, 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 go.
Uy! <laughs>
Ayos yung takbo nun eh.
Tangina, tumunog naman yung pako, boy, oh. Kapirsa na naman pa ako.
Narito na naman mga kaibigan ang tambay. Nagsama-sama na naman sa isang pwesto ang mga tambay. Oh, saan pa kayo? Oh, ang mga basang sisiw. Ang mga batang yagit. <laughs> Mga nagpapainit, ang mga basang sisiw. Ganyan lang ang buhay namin dito, patambay-tambay. Kasi tambay nga. Sinasamantala ang pagtambay sa palipaligid, paligid-ligid. Meron pa kaming isang na-discover dito, ano? Ang mga gasolinahan dito, walang gasoline boy. Kumbaga, kanya-kanya lang sila nagkakarga.
Sila magkaka.
Sila ang magkakarga ng mga sasakyan nila. Tapos, papasok sila doon sa loob.
Tapos sila babayad.
Doon sila magbabayad sa loob. Kaya kung mapapansin nyo, no? Tignan nyo to, di ba? Mga nakapila lang yung mga sasakyan dyan.
Bayad na siya.
Pagkatapos nila magkarga ng gasolina, lalapit sila doon sa, papunta sila doon sa loob para magbayad. Ayan, katulad ni matandang yan. Yun. Oo. Ah, doon nila babayaran sa loob. Tapos sila rito, nakapila lang sila dyan.
Tingnan ko kung magkano yung gas.
Kanya-kanyang kargahan lang sila ng gas dito.
Lapitan mo lang kung magkano.
Ayan o. Yeah, oh, boss. Magkano ang gasolina dyan?
Yung super, ano, 95 octane, 192. Halos yung mahal nito.
Ay, hindi bawal cellphone. Wala naman.
Tsaka nakita niyo yung presyo ng gasolina rito, ano? 1 point, magkano yun, pre? 1.93?
1.92.
O 1.92.
Yung 95 octane.
Isipin niyo.
Alam niyo ba ito? 100, 1.90. So parang isang litrong gasolina na to.
Oh, isang basong to, isang basong kape.
Oh, 1.90.
Ganun ka simple ang buhay dito, mga kaibigan.
Kaya na at na, oo, kasi, oh, nagbukas na naman tayo ron.
At gusto nga, lakad-lakad muna ulit kami. Kasi may hinihintay kaming oras doon sa pagkuha namin ng aming bank document. Eh, inabot kami ng break time, kaya may naghihintay kami. Kaya lakas ng hangin, sarap ng lamig. Ganyan, kasarap dito. Yahoo! Kami sa tram, no?
Croatia.
First time namin dito.
First time namin sumakay ng train.
Ginamit namin yung binigay ni Kabayan kahapon.
First time na, unang sakay.
Nagamit ko na. <laughs>
Kaya shoutout kay ano, Kabayan, pangalan?
Karen.
Si Karen at saka si, hindi ko
Yung isa.
Lady, si Lady.
nakakalimutan. Lady and Karen. At saka si May.
May.
Yung nagbigay sa amin ng ticket na to.
Sakto, May ngayon.
Tama-tama dahil May ngayon.
Eh, testing namin sumakay ng tram. Ito yung mga Chloe.
Ako sasakay na naman pala siya.
Namatay ang puta lagi.
Namatay.
Ay, sorry.
Yung babae nga, driver ng tren, no?
Ay, ito pala, ano, station.
Kaya nga. O baka nandito na tayo, baka dito tayo baba.
Hindi, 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 hindi.
Doon pa, doon pa.
Ha?
Hindi, hindi. Dinaanan nga natin ito kanina.
Lampas ng zoo.
Ito yung pasukan nitong ticket na to. Sinasaksak dito.
Ba't yung iba walang paswak?
Tapos may timing na lalabas dito.
Card lang yun, pag may card, monthly card.
Itong card na to is only for 30 minutes. Pag lumagpas ka ng 30 minutes, hindi na pwede. Na-invalid na to.
Yan ang gagamitin mo.
Pati pagbaba.
Ano, pag galit, pag di marunong.
Nandito lang to sa tabi ng kalsada. Oh. Kasabay ng mga kotse. Tram, tram. Ay, sumakay ng tram dito sa Europe. Ang mga batang gala. Batang gala, sumakay ng
Kaming bata nito.
First time. Ang mga batang gala. Ayan, bababa na kami. Ping, ping. Alam na natin.
Sasakay ng tren.
Nakasakay din kami ng tren. Nakasakay din ng tren ang mga kolokoy. Hindi, oo nga ano. Ayan, umalis na. Kabila yung isa. Ayan yung relo na pinicture ko kahapon na yun. Nandito na kasi malapit na kami dito sa bahay na theater namin. Kaya maglalakad na kami pauwi uli sa bahay namin. Uy! Palakad na kami dito pauwi sa lugar namin. Pagkababa namin ng tram, eh, lagi ko na bibidyo tong lugar na to. Yung dinadaanan namin pauwi, palakad. Kaya sa mga nanonood dyan, thank you very much at huwag niyong kalilimutan suportahan ang aming channel, Jokalbs TV. Ang tambay ng Dubai ngayon ay tambay na ng Europe. Bye-bye!
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.